At may ituturo ako sa yung laro namin dati, ha?
Ayoko.
Eto, tupiin mo to, tupiin mo. Yung ganun, fold mo ng pag ganun. Eto, yung laro namin dati. Eh, hindi, kailangan pantay. Laro namin to nung bata, hindi kami nanonood ng cellphone. Up. Ganyan, very good. Tapos, gagawin namin, maglalagay ako ng etong area na to sa akin.
Ah, notebook! Mukhang notebook.
Ay, ang area sa'yo. Gagawa lang ako dito ng parang
Mukha chess.
ganyan.
Mukha chess gawa.
Ikaw gawa ka dyan sa kabila. Gayahin mo tong
Mukha chess kasi pang naalagay mo dito mainline chess.
Hindi, wag siya malaki. Dito lang, mula doon sa dulo. Ay, alit din, pero okay lang.
Okay lang.
Up.
Ganito lang. Ang liit lang sa akin.
Tapos, ito, ako, bilog lang gawin ko.
Alam ko. Ang ganda ako. Of shampoo, ikaw alam. Gawa ako tao, alam ko.
Yan. Ibig sabihin, ito yung uubusin mo sa akin.
Ah, ubusin ko ikaw.
Oh.
Alam ko.
Puro bilog.
Pengi, pengi, pengi.
Sa'yo, ayun. Sa'yo, star.
Tao lang ako.
Bakit tao? Ay, bilog din. Ay, galing naman. Ay, ilan lang yan? O, ilan?
Tapos tayo malaki dito.
Damihan mo. Para matatalo ka, madami ako. Ganyan laro namin nak nung bata kami. Kaya hindi kami masyadong nanonood ng mga cellphone kasi wala naman cellphone pa noon. Ganyan mga laro maganda.
Asan doon sa tipo?
Wala naman cellphone noon eh. Wala naman cellphone noon, nak. Ngayon na lang naman. Ganyan yung mga laro namin. Kaya tuturuan kita ng mga laro namin dati, ha? Okay ba yon?
Alam mo, gawa ko barrel.
Gawa ko barel? Ano ba yan?
Barrel.
O tas maglagay ka ng bilog-bilog na. Puro tao sa'yo? Punuin mo kasi baka madali ko lang matalo yan.
Apo. Push.
Tapos lagay mo yung pangalan mo dyan dito sa taas. Dito.
Oh! Alam ko, lagay ko barrel mga dito. Tao.
O ikaw, bala ka.
Basag. Yung salamin. Joke lang. Hindi totoo to.
Hindi totoo. O, lagay mo yung pangalan mo. Dito, J, maliit lang. Para masulat niya guys yung pangalan niya. J,
G.
E,
E.
T,
E
H
B
R
R
ano yun? O
O. Tapos may na
D
Daddy, stop it, Daddy.
Y
I can that just like this and
A. Jethro lang yan. A. Uy, ba't ganun yung A mo? Baby A lang.
baby A and don't like baby
R
R
E
E
N.
N
Uy, ganun ba yung E? E? Anong basa dyan? Jethro?
6 is old.
Anong basa? Ba't 6 yun? <laughs> Dapat E.
Is old.
E. Yan. O, ikaw na rin magsulat kay Daddy. Ito yung pangalan ko, J.
Hindi ko alam, ikaw na!
J. Susulat mo na.
Ikaw na lang. Hindi ko alam eh.
Hmm? Sige nga. Ako na lang.
Tain mo.
J.
Alam mo, may na mga baril dito sa gitna. Bilog, bilog, bilog. Tapos, fire, fire, fire!
Game. Ngayon, ang gagawin natin ay, o, ikaw mag-video sa akin.
Sabog! Okay.
Video mo dito. Bubutasin natin. Ito, ilalagay natin sa pagganon. Kasi bubutasin natin siya.
What?
Oh, huwag mo nang maingay. Bubutasin yan. Ito nga yung laro natin eh.
Ano yan?
Ito yung nilalaro namin nung bata kami. Kaya ano, oh.
Sila! <laughs>
Tinan mo to. Dito mo videohan. Dito, taas mo. Oh. Yan yung nilalaro namin nung bata kami. Na tuturo ko sa'yo ngayon. Kaya kami nun, hindi kami oh.
Daddy, ba't lagay mo buo wag dito sa mga gawa atin?
Hindi kaya nga lahat yan, pati sa akin. Ganyan. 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 Dami ko ng butas. Kasi may purpose yan. Oh, tingnan mo na. Taas mo, ayusin yung pagbibideo mo.
Oh. Tingnan mo si Daddy.
Sana may nakakaalala pa sa mga nakalaro ko dati. Ayan, ganyan lang.
Ikaw na kaya, video na, nangawit na ako.
Oh, wait lang, last na to. Oh, ito na, ito na, ito na.
Nangangawit na ako. Ouch!
Ito na, ito na, malapit na.
Yung balakan ko.
Ayan na. Yan na, diba?
Oh, what is that?
Lalagyan ko lang ng harang. Yan.
What is that?
Tapos, oh, ako na, ako na.
Ikaw na! What is this? Look at my hands! It's peeling already.
O, tapos, itaas mo, hawakan mo sa dulo.
Anay. Dash water.
O, yan ang gagawin natin. Tapos, hahawakan ko.
Tingting ko. W.
Oh, hindi, hawakan mo sa bawat dulo.
Ang ganda, gusto ko.
Hawakan mo doon sa dulo. Tapos, sa ilalim, hawakan mo din dito muna.
Ang galing mukha stars doon sa mga baba.
Oo, tapos, ang gagawin natin,
Mukha stars. Mukha stars sa baba.
hindi ko mahawakan eh.
Tingnan mo sa stars. Tingnan mo sa stars.
I-ano ko, ipapatong ko.
Tingnan mo. Mukha stars. Daddy, look at this. Mukha stars.
Tapos, ang gagawin natin, ayan.
Hello.
Tapos, ay! Bitin, oh.
Yun.
Hawakan mo sa, yan, yan, yan. Doon ka sa dulo, doon sa dulo. Yan, ha? Tapos, ang gagawin ko, sa ilalim ako. Gaganunin ko, dapat hindi ka, yan, malulusot ng ganyan, no? Nakita mo? Asan na yung ano? Asan na yung malulusot? Ayun, no? Saan na ba? Saan ako nalusot? Ayun. Dapat hindi malulusot dun. Ayun, no? Nakikita mo? Ayan. Dapat hindi malulusot dyan. Hanggang sa makapunta ka doon sa dulo. Tapos,
Ako.
oh, ikaw. Sa ilalim, guhit ka. Hawakan mo dyan. Hindi, ganyan. Mula dyan sa'yo, punta ka. Yan, sige. Huwag kang... Tapos, eto, bubutasin mo tong bilog dito sa dulo. Dapat hindi ka malulusot. Yan, very good. Yan. Hindi, hindi.
Oh no.
Dito sa akin. Ito sa akin. Dito, ito bulog. Oh, tapos, butasin mo.
No.
1-0. Oh, one more. Doon ka sa dulo.
<laughs>
Hawakan mo ganun, mahigpit. Doon mo, hawakan mo doon.
Tusukin ko ikaw ulit. Wait lang, wait lang, wait lang. I'm gonna try the other one. I'm gonna try the other one. I'm gonna try the other one.
Try.
Oh no.
Yeah.
Tapos ang Toyoton.
Huwag dyan sa taas.
Hindi kaya eh.
Oh, doon ulit, ulit. Mula doon sa taas. Mula doon sa dulo.
Hindi kaya eh.
Ihigpitan mo ng ganun. Hilain mo. Hilain mo ng ganun.
Tapos,
Oh, tapos ipadaan mo sa ilalim. Dapat mula dyan sa'yo. Dyan nga yung bahay mo.
ay, lagi mo.
Bahay mo eh. Mula dyan sa dulo. Eh, dapat di ka lulusot sa butas. Uy! Nalusot ka? Taya ka. Ako naman. Nalusot ka? Oh, ako naman. Oh, hawakan mo.
Ikaw naman.
Sampanin.
Eh. Eh. Ah, higpit mo. Wag ba? Ah!
Ah, hindi sa akin! Dito lang sa
Wala ba? Ay, sa pangalan. Okay, wala. Oh, ikaw na.
<laughs>
Uubusin natin yun.
You.
Eh, huwag ka lulusot. Huwag ka lulusot sa buta. Ah! Taya! <laughs> Ha.
Stop it. I don't like to play anymore.
This is, ano, magandang laro to. Okay? Ako naman, ako naman.
I don't like.
Eh, wait lang.
Dito, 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 dito.
Eh, wait lang. Hawakan mabuti.
Dito, dito, dito. May tao dito. Lusot!
<laughs> Lalusot ako.
<laughs> Kaya ikaw.
Ah, ikaw naman ulit. Ayan na naman ako. Ano ba yan?
You should, you should, you should, you should.
Uy, ba't umabot ka na dyan agad? Ay, very good. Mauubos na ako ah. <laughs> Ay, wow.
Lusot!
Ay, one more. Hawakan mo doon. Rob, doon mo lang mag... Ay, lalusot! <laughs> Ay!
Lusot!
<laughs> Lalusot siya. Oh. Ay, hawakan mo doon.
<laughs> Tayo.
Ako naman. Deret, det, det, det. Ay, wag malulusot. Deret, det.
Lusot, lusot, lusot!
Deret, det. Wala, wala, wala. Deret, deret, det.
Ay, ay, ay!
<laughs> Ba't kasi inaano mo?
Lusot. G, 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 G.
Uy, ba't hindi ka na dumaan dun? Eh.
What is this? <laughs> What is this?
<laughs>
What is this place? <laughs> Ew.
Okay, wag ka lalagpas sa guhit. May boundary. No, ay, nakikita ko gumagalaw. Ayun, galing ah. Alam mo, ubos na ako ah.
Putok!
Grabe naman ito makasira. Okay.
Yok, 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 yok.
Ah, ipakita mo para bumabakat. Asa na? Nasaan ka na? Nandyan na?
Hindi.
Nasaan na?
Hindi. Lusot.
<laughs> Ay, nandun na agad. Ulitin mo, doon ka mag-start. Doon ka sa base mo. Okay, ready. Para makikita. Hindi natin nakikita bumabakat. Nasaan na? Nasaan na?
And then, <laughs> Susa! Oh no, nasa wala.
Nasaan na kaya?
Yeah.
Nasaan na?
Yeah. Yeah. Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo. To, tingnan mo to. Butang king ko. Buntang king ko.
Ay, ang dami na akong Ay! Ba't lumulusot sa taas? Oh.
<laughs>
Papa, mula sa base mo.
Wala sana. Uy! Uy, lumusot na. <laughs> Oh, talo. Ako na ako naman.
Ay, and I bigla person.
You like it?
Yes.
Oo.
And then, alam ko, tusukin ko ito.
Marami pa ako ituturo sa mga laro namin. Oh, wait lang.
Pag nakaganto ko na, punatin ko na to tapos.
Okay, ayan na. Ako naman, ako naman. Deren, den, den, den.
Nasaan ka? Nasaan ka?
Ayun ako. Eh, tulungan mo si Daddy. Ah!
<laughs> Back to starting.
Back to starting.
I gonna get the stylish. Yes, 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 Oh no.
Oh, careful ka dyan. Careful ka.
And just I like it.
Ah!
<laughs>
Tapos na. Oh guys, ayan po yung laro namin nung bata kami.
Hindi, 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 hindi ba dito na ako? Tapos punit!
Ay!
Punit! Wala na face!
<laughs> Ay, ang...
Tulong! Tulong! Sila! Punit! Punit! Punit din sa akin! Punit! Gusto ko chess na, chess na, chess na.
Grabe. Chess na. Ito na.
Level up game.
Level up game. Okay. Ito po yung laro namin nung bata. Pero tingnan niyo naman.
Daddy, what is this?
Hindi, akin yan. Akin yan.
What is this?
Hindi yan. So guys, bye-bye. Naituro ko na po sa inyo. Sana po sa mga nakaalala sa mga 1990s o 2000.
Chess! Next game!
Ito po yung ano natin.
Next game.
Mga laro.
Next game.
Batang 20s and 1990s.
Next game!
Ayan. So, let's go.
Next game!
Okay na. Bye-bye ka na muna pala. Bye-bye.
Bye-bye.
Hope you like it. Sabi mo.
Hope you like it.
Bye-bye.
Bye-bye.